Hello guys! Magagawa ako ng gapangan ng ampalaya. Gagapang siya. Ay, ito. Ampalaya. Gabi. Gabing malalaki. Ang lalaki nila, oh. Lalaki. Ito bagong tanim kong ampalaya. Kaya ginawa ko ng gapangan itong gapangan na to. Balag. Para pang nagbunga. Ayan siya, oh. Tapos ito mga kalamansi. Maliliit pa.
Dito ako malalaki. Yan ang malaki.
Siya may malalaki na, oh. Mga ilang week pwede nang anihin.
Ilang week.
Nice.
Ayan, may bulaklak na siya. Ayan pa, oh. Eh, gaganda naman ninyo. Ito pa, oh. Bulaklak. Ayan siya. Dito. Boom na boom ang mga halaman ko. Nagka-boom-boom na sila. Ang gaganda. Ito ang the best. The best, the best. Ayan. Daming bunga, daming hinog. Ito hinog kinakain to. May kagamutan daw to.
Wow!
Liit-liit. Hmm. May granada. Hmm, aming bunga ng granada. Hmm. Granada. Hmm, ganda ng aming Punta pa ako dun sa aking alagang baboy. Hello, mga biik! Ay, hindi na sila biik. Malalaki na sila. Mga one and three days. One and three days na sila. Yan, malalaki. Tatlo lang natira. Mahal kasi ng pagkain. Kaya tatlo lang tinira. Ah, lalaki na. Yun naman yung inahin. Buntis na naman. Buntis na sila. Ito yung Birds of Paradise. Birds of Paradise ito. Ganda. Ganda siya. Puno. Yan, may buko. Bukuhin ko yan mamaya. Mayroon ako dito isang inahin. Ay, dito po nakagarahe ang motor ng binata ko. Kasi nasa Manila siya. Ayun, yung halaman kong maswerte. Maswerte daw yun. Ewan ko. Sana swertehin nga ako. Bye-bye! See you sa sunod kong vlog. Bye-bye!